Para sa mga baguhan, lalo doon sa wala pang alam na naglilinis nitong uh, fluid dito sa pinakalalagyan niya. Ito, para ito sa preno eh. Ayan, ito yung nakalagay dito sa hydrobox. So, pag inalis ito, kung mapapansin nyo, kapag tiningin nyo sa labas, akala nyo ang dumi. O ayan o, talagang mapapansin nyo madumi kasi nga yung nalagyan niya ito, oh, iba na yung kulay. So para malaman ninyo na maayos pa yung inyong uh, fluid, isawsaw nyo yung kamay nyo. Ayan o, isawsaw para makita kung malinis pa yan. Tapos saka nyo tingnan pag oh, malinaw pa oh, ayan oh. Oh, hindi siya madumi. Sa tingin lang sa labas, pero pag ginanon ninyo, oh, malinaw pa siya. Ayan, para maipakita ko siya na mas kukuha ko na malinaw pa yan. Sa tingin lang oh, ayan oh. Oh, malinaw pa siya oh. Oh, hindi pa siya maputik. Dito sa isa sa lalagyan naman ng para sa clutch. I-testing din natin. Aalisin ko yung takip. Oh, ayan oh, kung mapapansin nyo, oh, ayan oh, maduming tingnan. Pero lahat halos naman ng mga lalagyan ng fluid may ganito. Ayan, inaalis na no, may nakalutang. So tatanggalin yan. Kapag tiningnan, kala mo ang putik na oh. Pero kapag kaya na ya, kumuha ka ng isang lalagyan, tansan man o ano, at tiningnan oh, ayan oh, linaw pa oh. Hmm. Kaya hindi lahat ng nakikita ng mata ay yun ang totoo. Eh, ano na nyo yung kamay nyo para sige. Pagka maitim na yan, ah, dapat palitan na. Hmm, ganun talaga yan, lalo't mga ganitong old model na ganun, pag tiningnan ang fluid, akala mo luma na. Pero kapag ka yung uh, inilagay sa tansan o yung in inalis, malinis pa yan. Okay, isinare ko lang, lalo't higit doon sa mga wala pang alam. Salamat.